Hi guys! Ayan, good morning, good morning, good morning! Welcome to my channel. Ako nga po pala si Tin, ang tindera ng Tin Store na namamaos <laughs> guys. May ubo kasi ako ngayon. Paos talaga ako guys. <laughs> Ayan. Good morning sa inyo guys. Ayan, ngayon ay January na. Happy, happy New Year sa inyo lahat. Merry Christmas and a Happy New Year <laughs> sa lahat. Sa aking YTA family at syempre sa aking mga beautiful members. Ayan, Happy New Year's po sa inyo. At syempre sa aking mga subscriber, Happy New Year! Ayan guys, ngayon ay January na talaga. So, bagong taon na naman ngayon guys. So, ayan, mag-update lang ako guys sa inyo ng kung meron bang pagtataas presyo sa mga sigarilyo guys. Kasi ngayon, parang napapansin ko kasi ngayon guys ay medyo ang mga sigarilyo ay nag-out of stock yata sila ngayon. <laughs> Hindi ko alam bakit ganun. Kasi sa mga ibang bilihin mga pamilihan ay wala din silang stocks. So ayan, titingnan natin kung darating si PMFTC. Kung darating siya ngayon, pero ngayon iba-vlog ko, share ko lang sa inyo guys kung ngayon 2025 ay mag-i-increase ba sila ng kanilang produkto guys. So ayan, meron itong letter galing kay <laughs> PMFTC guys. Ngayon 2025, meron talaga silang pagtaas presyo guys sa kanilang produkto. Pero ito, ayon dito sa kanilang love letter na binigay sa akin ni ahente guys, ay meron nga talaga silang pagbabago simula pa nung November 25 na nakaraang taon guys. So, ang mga pagbabago na yun guys ay Philip Morris, sa May Hope, Champion at Fortune. At sa mga yung Chester, ayan, yun po yung mga tumaas guys. Sa Marlboro lang yung hindi nagtaas ng presyo, hindi siya nag-increase. Pero dito sa mga Fortune, sa mga Chesterfield, sa Philip, sa mga Hope, sa Champion, ganon, meron silang charge na piso daw. Piso sila kada stick. So, ayan.
Yung kanilang Marlboro guys, ay sasabihin ko sa inyo guys kung ang kanilang Marlboro guys ay 155 pa rin yung benta sa akin ni ahente. Ito nakalagay Marlboro. Wala nga. <laughs> Yun lang naman yung pagbabago guys. Yun yung kanilang update price sa kanilang produkto. Which is yun nga, yung Marlboro ay hindi na sila nagtaas. Pero yung ibang product nila guys ay nagtaas sila ng piso sa isang stick. So, ang Marlboro noon na binibenta per pack 147 sa kanila yun. Pero binibenta kasi nila sa amin ng 155 ng isang kaha. Yung Fortune, sa Fortune Blast, 128. Sa Philip, 147. Sa Hope, 147. Ayan. Sa Chester, yung Chester tumaas daw, 128. 128 pesos na yung isang kaha. Ayan, sa Fortune, 147 nga. 147 sa Fortune. Pero dito sa aking tindahan guys, yung Marlboro na isang stick guys, kino-compare ko na lang siya sa ibang tindahan na 10 pesos na. So, 10 pesos na lang din ako guys. Matagal naman ako, nakaraang taon pa ako ng 10 pesos sa aking Marlboro. Pero sa iba, simula nung nagbigay ng love letter si PMFTC, eh, yung iba, sinamantala naman yung iba. Ginawa nila lang 11 pesos daw yung Marlboro. Pero sa akin naman, okay lang naman yung 9 pesos, 10 pesos kasi may tubo pa rin naman kahit papaano. Huwag na natin silang sabayan sa ganun kasi masyado nang mataas kay customer yung 11 pesos. Kasi hindi naman nagtaas yung Marlboro. Yung nagtaas lang naman yung Fortune, yung Chester, ayan. Yung the rest naman, hindi naman ako bumibili ng iba katulad ng Philip tsaka ng Hope kasi hindi na masyadong mabili yun dito sa akin. So, yan. Yun lang yung binibili ko, yung Marlboro, Fortune tsaka Chesterfield. Yun lang yun na binibili ko, kino-consignment ko sa kanila. So, yun yung kanilang update price. Ayan, na hindi naman nagtaas yung Marlboro. So, yung benta ko na sa aking Fortune guys ay 9 pesos na. At yung Chester ko na ngayon guys ay 8 pesos. Dati siyang 7 pesos. Yung Fortune ko dati, 8 pesos yan dati. Pero ngayon 9 pesos. Same price lang din sa iba, sa mga katabi ko dito tindahan guys. So yun, ganun din. Pero hindi ko sure ko kasi sabi ng ano, mataas pa daw sila. Pero sa ibang lugar talaga guys, tinaasan na nila. Yun. Kaya ngayon, magbabayad ako ng consignment. Iano ko yung mga ano ko, mga kaha ko kasi meron, sana meron pa ngang available pa yung kanilang pa-discount na mag-iipon ng mga kaha. Ayan. Iano ko mamaya, igugupitin ko siya para makaklaim tayo ng discount sa kanya. Sana ano pa yun, available pa yung discount na yun. So ngayon, hindi ko lang sure guys kung ayun, dumaan na si Marlboro. <laughs> Hindi ako dinaanan. <laughs> Ayan guys. So ngayon, antabayanan ko yung aking consignment, yung aking ahente kung darating ba sila. Kasi yung isa ko ring ahente guys sa Mighty A, wala pa rin hanggang ngayon. Siguro nga nagkakaubusan ng stocks. So titignan ko guys kung darating sila ngayon. Kung hindi, wala akong Marlboro. <laughs> Ayan. So yun yung update price sa kanilang presyo ngayon, 2025 date. So yun din ang update ko guys sa inyo. Ngayong 2025, ang first na aking vlog dito sa aking tindahan guys. So ayan, mamaya-maya antabayanan ko na lang mamaya yung kanilang pagdating dahil ako'y wala ng Marlboro. <laughs> Okay. Yung mga ikakat ko guys, yung Marlboro, Fortune, Chester, ayan, basta product ng Marlboro kasi sayang yung discount na ma-avail natin kay ahente mamaya pagdating niya dito. So ayan, ikakat ko na siya para ikakat ko yung ano, ito lang naman yung ikakat ko, ganyan lang. Okay. Ito lang ikakat ko guys, so ayan o, yung ganito lang. Ito lang yung hinihingi niya eh. Kasi bakit di na lang isang buo? <laughs> Ito yung ikakat ko guys. So yan. Happy New Year guys. <laughs> Ayan o.
Ito yung ikakat ko lang. Oh, yan. Okay na ito sa kanila, guys. Kasi nandito yung code. Oh, ayan, nandyan din kasi yung code niya. At 15 pieces, guys. Merong ano ba yun? Merong 20 pesos ba na discount? Ganon. Yun. Kaya 15 peraso. May discounted siya. So, ayan. Madami-dami din to, kaya iniipon ko. Pero hindi ko alam kung hanggang ngayon na lang ba yan, itong promo nila or ano. Basta mamaya titingnan ko na lang kung meron pa uli. Kasi nakaraan kasi na December nung huli nilang punta consignment ko, eh sabi, mag-ipon pa daw ako para daw ano, may discount pa din. So, ayan. Di ipunin. Kasi sayang to, guys. Discount din to para makalis. Yun nga, yung dati kong ano, kinuha, ang laki ng discount ko kasi nasa 50 plus yung ganito ko na naipon. Kaya, imbis na 200, ay 200, 2K, 2,000 plus yung ano ko, consignment na babayaran ko. Na-less siya dahil dito nga, naging 1,800. Ngayon, ang babayaran ko na lang ngayon ay 1,872 na lang. O, diba? Laki. Kaya, sabi niya, ipunin ko pa daw. Kung hindi natatanggapin kasi tapos na, di okay lang. Eh, sabi naman niya kasi ipunin ko daw. Para daw, baka daw meron pa raw ano, pa-discount si Marlboro. So, meron ako nagupit na 19 pieces, guys, na kaha. So, bibigay ko to sa aking consignment mamaya kay ahente. Sana ma-discount pa ngayon or available pa yung discount, pa-discount ni Marlboro para naman. Ito, may 15 pieces naman. So, hindi ko alam kung 20 pesos ba ang ano, discount. So, basta may discount siya. <laughs> Kalimutan ko kasi, guys. Ano, makakalimot na ako talaga. So, yan, 15 pieces na to. Ayan, meron pa tayo for. And hindi ko alam kung anong gagawin dito sa sobra. Kung counted ba to o kinakount lang nila. Pero to talaga counted. Kasi sabi niya 15, 15 daw. 15 pieces daw yung ano, i-bundle ko daw ng 15 pieces. So, yan. Yan ang ganap ko for today. Ayan. Mamaya na lang uli, guys. Okay?
1,8, tama ba? 1872. Yung barya to 500.
1872. Sige lang, ma'am.
500.
Ay,
72. Yun sa tindahan ng ano, nagkaubusan ng Marlboro.
Oo, ma'am. Hindi namin sila binabaan. Nagpigil.
Bakit?
Ewan ko ba, ma'am, sa opisina. Tapos ngayon, pinapaano kami. Ma'am Tin, anong buong pangalan mo?
Christine.
Eh, ito pala. CH.
CHRIS.
Bautista. Pampasahin lang ako dito ha, para sa data privacy.
Anong sign? Hindi, ang pirma lang.
500. Bali, ano pa, ma'am?
Tama.
8, 2, 8.
May ano pa ba yung ano?
Ma'am, yung kaha. Hindi pa inano ngayon eh. Pagbalik ko sa 60.
Pagbalik na lang ulit. Ah, wala pa.
Hindi pa, wala pa ngayon, ma'am eh. Sa 6 pa lang mag-i-start eh.
Ay, hindi pa ano ulit.
Oo.
O sige, ipunin na lang.
Okay, ma'am, ano ang kailangan natin? Ang balik ko ay sa 16.
16, ano na lang, lima. Ay, anim na Redia, tsaka dalawang lights, dalawang fortune,
Right. Sige, ma'am. Okay. Puti.
ano yung puti. Yan lang yan. Meron pa nga sige.
Ma'am, blue.
Bumili na ako ng isa. Meron pa.
Ma'am, last na lang. Kahit isang Chester pula lang.
Ah, o Chester na lang.
Yun lang. Isang kaha.
Oo.
1656.
Ah, sige. Nagkaubusan ng ano, pero ngayon na, hindi na magkakaubusan yata, no?
Wala na, ma'am. Wala na. Hindi kasi kami nagbaba na nakaraan.
Kasi nung Pasko kasi, nagkulang yung ano ko, Marlboro ko nung ano dyan, ng party-party.
Dito?
Na, oo, naubusan ako ng Marlboro.
Ah.
Di bumili ako sa iba, sabi wala daw silang stock sa January pa daw.
Ma'am, pasahin na lang.
Wala na daw silang ano, stock.
Wala nagbaba.
Buti sa ibang baguhan lang na tindahan na ano, wholesale, may stock sila. Pati si Mikey rin, wala din. Hanggang ngayon wala pa din.
Hindi pa daw pa nagpupunta.
Di pa nga, ano nang nangyari dun?
1.
Bahala na siya. Bumili naman ako.
Ma'am, pabili nga akong Chester.
Bumili naman ako sa lansones.
Okay, ma'am. Ito na po. Ma'am, Happy New Year, ha?
Happy New Year. Wala ba akong pa-free?
Wala pa, ma'am.
Anim po na red, dalawang light.
Stay tayo, ma'am, sa pagbalik ko. Baka magkaroon na.
Dalawang portion din po sa fiesta. Thank you po.
Okay, thank you. Ayun na guys, dumating na si aking ahente for Marlboro guys. Ayan na, nakakuha tayo ng konti lang tong kinuha ko guys kasi ngayon medyo matumal-tumal na tayo ngayon kaya hindi ako kumuha ng malaki na abot ng 1 plus. <laughs> Ay abot ng 2K. <laughs> Mga ganon. So ito guys yung consignment natin. Umabot na naman siya sa 1,656. Yun yung aking consignment. Tapos babalik sila sa 16. So ito yung nakuha ko guys, yung 1, 2, anim na red, tapos dalawang lights, tsaka dalawang fortune, at tsaka isang Chester. Nakihirit siya kasi humihirit yung ano ko, ahente ko na yun eh. Hirit-hirit, gusto niya laging kukuha ko ng marami. <laughs> Sabi ko, konti lang. <laughs> Ayan, ito yung nakuha ko lang guys kasi hindi naman talaga kasi ano dito, kagaya niyan, normal days na naman, wala nang mga holiday, holiday. So, ayan, back to ano tayo uli. <laughs> Sana nga no, magbago, mag ano naman, <laughs> tumaas naman, ano, lumaki tong hawak-hawak ko. <laughs> Ayan guys, ito yung ating nakuha for today. Kumuha ng malakihan guys. Kasi mahirap tayong magbayad guys pagka nagkasingilan na, babalik sila ng after 2 weeks. <laughs> Kasi ito, baka gaya pa to si Mighty, hindi pa daw <laughs> dumadating. Ewan ko sa kanya, bahala siya. <laughs> Pero nakaredy naman yung pambayad ko dyan. So anyways, ayan, kaso lang dito sa consignment natin guys, eh, hindi na isama yung ating ginawang ano dito. Yun nga, hindi niya to sinama kasi daw by next week, ipagbalik na lang daw nila uli, i-grant yung ano discount. So balikan daw niya at i-ano muna daw, itabi daw, tapos ipunin ko na lang, mag-ipon na naman daw ako ulit para malaki. Sayang yung discount sana, abot sana ng 1.5 plus sana lang yung ating consignment. Pero Sunod na lang daw. <laughs> So, madadagdagan na naman itong ating kaha. Kasi ito, pag naubos to, oh, dagdag din dito yan. <laughs> Dagdag din dito siya. So, meron pa naman akong ibang stocks pa doon. Maliban dito guys, may stock pa naman, <laughs> stocks pa naman ako doon guys. Kaya, okay lang na ito lang kukunin ko kasi may stocks pa naman ako. Kaya, hindi ako kumuha ng marami talaga. Kasi hindi naman ganito kalakihan yung ating tindahan. <laughs> Ayan, tama lang naman yung ating tindahan guys. So, ayan, kuha lang ako ng kaya kong mabayaran. <laughs> Yung kaya ko lang mabayaran guys, pagdating ng 2 weeks. <laughs> Ayan. So, ito yung ganap ko for today. Ayan, pag-update ng aking price dito sa aking tindahan at updating price dito kay Marlboro. Kung siya ba ay nagtaas, o hindi siya nagtaas. Ito lang si Fortune at saka si Chester lang yung nagtaas guys. Yung Philip at saka nga po yung Hope, Champion, yun. Yun po yung mga nagtaas ngayon sa kanila noong November 2024. So until now, ngayon mataas na talaga sila. Pero itong Marlboro guys, ito, yung lahat ng klase naman ng Marlboro, basta Marlboro guys, ay hindi sila nag-increase ha, hindi sila nag-increase. Kaya pasok tayo sa 10 pesos na lang, kaya okay lang yun sa 10 pesos. Hindi na ako magtataas doon sa 10 pesos. Okay? Ayan, dito lang tayo kay Fortune na medyo mag-add tayo ng piso, tsaka dito kay Chester kasi tumaas sila ng piso din. So, ayan ang ganap. <laughs> Hindi natanggal. Ayan, ganap ko for today sa aking tindahan. Happy New Year, guys! See you around. Thank you for coming. Enjoy my premiere. Ayan, sa aking mga subscriber, sa aking YTA family, at syempre sa aking mga beautiful members. Ayan, Happy New Year, guys. Thank you. Bye!